Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, sa babike check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Sam Andrei Macabuhay. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Sam, no, before tayo mag-start na, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid MTB?
Opo, ito po ang kauna-una akong first rigid MTB po. Dahil dati po ito ay full stock suspension lang po, tapos nag-upgrade lang po ng mga parts po.
Yun yung dati naka-suspension fork.
Opo.
Tapos mamaya talakayin natin kung ano yung mga napalitan mo dito, no?
Opo.
So next question naman Idol, saan mo regular na ginagamit to?
Sa mga rides lang po, long rides. Mga Vermosa po, tulad ng Batangas po sa may Lemery o Twin Lakes po.
Yun naman yung nila long ride mo, no?
Opo.
Yun nga, no, ito nga yung kanyang general background sa kanyang Rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail mountain bike frame. Yun nga, no, marami na rin ako na bike check na brand ay Toseek. Pero first time lang yata ako naka kita ng Camron ang model. So yun nga, no, Toseek Camron na XC Hardtail mountain bike frame. So ito is aluminum 6061, pang 29er to, no.
Opo.
Then yung size nito, kasi sinukat ko to, yung top tube 580 mahaba eh. Then ito 17. So ito, katulad to sa Mountain Peak na size large or size 17. Then tapered to, no?
Hindi po, non-tapered. Parang tapered.
Parang tapered lang. Parang tapered pero non-tapered, no? Straight or non-tapered daw itong head tube. Tapos yung cable routing sa FD tsaka sa RD internal, external sa rear brakes. Pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Yan, so next naman ito kanyang MTB rigid fork. Ito yung na-vlog ko dati. Ito yung pinaka most affordable na rigid fork na makita nyo sa online store. Ito nga yung Lutu Wang na aluminum 6061 na universal size or one size fits all. So ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube nito is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman ito kanyang cockpit. So ito yung kanyang MTB handlebar. Ano to, sagbit ba to?
Opo, Sagbit Shadow po.
Ayun, Sagbit Shadow. Sagbit Shadow na aluminum MTB handlebar na straight na may counting back sweep. 31.8 mm <laughs> ang diameter. Sinukat na namin kanina yung lapad nito, 640 mm. Next naman, yung grips mo unbranded.
Opo, online lang po.
Ayun, unbranded. Unbranded yung kanyang grips yan. Okay pa naman, medyo ano na, no, na worn out na, no.
Opo na.
Next naman itong kanyang stem, ito yung Roadnado na dati yung tinatawag ko ay Roadwado. Tama pala is Roadnado na aluminum. 100, no?
Opo, 100 po. Negative 7.
100 mm ang haba. Negative 17 degree yung angle. Yung integrated headset ito, stock ng Toseek.
Opo, stock mo.
Ano to, seal bearings?
Hindi po.
Ball bearings, no?
Opo.
Yun, so next naman ito kanyang seat clamp, stock din ng Toseek to, no?
Opo.
Na aluminum, quick release type, 34.9 mm ang diameter. Yung seat post mo, stock din ng Toseek.
Opo.
Yan, stock daw din ng Toseek na 350 mm ang haba, 31.6 mm ang diameter na, uy, parang ngayon lang ako nakita na ganitong clamping ah. Pero zero setback to na may single bolt clamp, pero iba yung design eh, no? Next naman ito kanyang saddle, EC90.
Sino?
EC90 na ano, no? Para na worn out, ano, para nawala na yung lambot ng konti, no?
Opo.
Numipis na yung foam.
May nipis na po.
Pero flexible, steel railings. So idol, ano yung review mo dito sa EC90 mo na saddle?
Komportable po siya na kahit sa malubak po, hindi naman masakit sa puwet.
Tsaka sa singit, no?
Opo.
Yan nga, ito nga yung kanyang feedback na dito, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yun nga, nakapambansang drivetrain to 1 by. So wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Yung kanyang rear shifter, L2A5.
2A5 po. Opo.
Ilang speed to? 9?
9 speed po.
Yun, 9 speed ito. Next naman, ito kanyang MTB crank. MTB crank na ang brand is GX Hasins.
Opo.
Parang ano to ah, parang may kamukha to ah. <laughs> May nabike check na ako ganito, parang ganitong ano, design eh, no? GX Hasins na 170 yan, 170 mm ang crank arm, Halotech, bale, yun, pang 2x.
Opo. 107.
Kasi ito kasi, bali isang mount para sa 104.
May panglikod po. 64 BCD. Opo.
104 BCD, then isang mount para sa 64 BCD. Yung bottom bracket nito, stock din ng Hasins, no?
Ah, Opo.
Next naman, isang set pala to, no?
Opo, isang set mo.
Yung ilang, 3080. Yun, 3080 yung 1 by narrow wide na chain ring na to.
38 opo.
Next naman itong kanyang road bike clipless pedals. Anong brand ito?
Promendo.
Promend.
Opo.
So next naman yung kanyang chain. Yung kanyang chain Ragusa na 9 speed.
Ragusa po. Opo.
Yung ano, yung cassette sprocket mo na pang MTB.
Ano po eh, SRAM po ate o Sagmit lang. Hindi ko na po maalala.
Tingnan natin yung lock ring nito, idol, kung ano itsura. Pa ano na yung pedal mo.
Dito ko kasi nakikita yung brand eh. Ayun oh, ano to? MI.XIM. Ayun. Ikutin natin baka may makita pa ako iba. Ayun nga. Yun nga yung brand na ano to, gaano kalaki yung ano, yung mga sprockets ito?
1146 po.
1146 na 9 speed. So next naman itong kanyang MTB rear derailleur, ito yung Shimano Alivio M3100 na 9 speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. Next naman, proceed naman tayo sa kanyang wheel set. So ito yung kanyang gulong, no? Unbranded to o galing sa ibang stock bike?
Galing po sa ibang stock.
Galing sa ibang stock bike. Ano pala yung size nito? 29 by ano ba to? 2.
2.125 po.
Yung 2.125 na wire bead, no? Na XC tire.
Oh.
Yung rims naman, anong brand ito, idol?
XIX po, stock po. Tinanggal ko lang po yung decals.
Okay. Nanggaling sa XIX na ano, no, stock bike. Aluminum double wall 32 holes, no.
Opo.
Itong spokes and nipples mo, idol.
Ragusa po.
Yun.
Ragusa.
Ragusa na stainless steel.
Opo.
Tapos ito, parang ano to, 'di ba? Hasins Pro.
Hasens din. Hasens po din po.
Hasins Pro 7. Pagkatanda ko, ito yung 6 poles with 3 teeth, no.
Opo, yan po yan.
Yun, so i-check natin yung tunog na to, idol, kapag naka free wheel.
Yung budget.
Yan guys, yan yung tunog ng Hasins Pro 7 MTB hubs kapag naka free wheel. Dala sa lang sa kanyang bark set. Yan, Shimano M315.
Opo.
Yan, Shimano M315 na hydraulic brakes and dual piston. So nasa lang sa kanyang rotors.
Ito po, SRAM po ito.
Yan, SRAM. Wala nakalagay na model, no?
Opo eh.
SRAM lang na 100, ano to? 180, 160.
Bagay ba 160 po ata yung likod, 180 yung harap.
Okay, 180 dito sa harap, doon naman 160. Pero parehas na floating and bolt type disc brake rotors.
Opo.
So Idol Sam, magkano yung total cost nito? Kasama na yung upgrades?
Pati yung mga lahat po talaga nagas.
Lahat na.
Nasa ano po, 25 po, mga ganun.
25. Pero nung ano, yung binili mo stock nito, magkano?
10,000 po.
10,000, no? Ayan guys, ito nga yung Toseek Camron Rigid MTB ni Idol Sam Andre Macabuhay. Yan guys, no, na-check na natin tong Toseek Camron Rigid MTB ni Idol Sam Andre Macabuhay. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa mama ko na supportive po.
Ayan. Ito yung kasama nyo. Ayan, gusto ko rin bike check to, yung kanyang choker. Yan. So maraming maraming salamat sa pag-bike check ng MTB mo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.